sa WhatsApp mga Kagabs at Long Bernis bit sa 22 sa bulan sa Agosto 2025 ko mga Kagabs sa banikon niyo at ang dalikyatan ang kanyang pinaka-delikado usasan ni sa mga delikado mga bersada tiriya sa dakbayan sa subong mga Kagabs karon di ana gud ta mga Kagabs na. so kung mo ari mo diri mga Kagabs check gud diri lang motor o sakyan ng kagagap i-check yun din yung ang brake uh, brake shoe, brake pad i-check yun yung kagagap kaya taas-taas kayo din nga tulukun. so unahan ni tiriya sa may transcentral highway mga kagagap di anin na tiriya sa may palamban so unahan sa west 35 so amping-amping yun din -amping mga kagagap kung mga kagito din rin ay uh, pagbalik sa nimo niya mga kagagap grabe katungasun kayo Akin ni Diriyang magagabs, grabe ni Katulugod taas taas yun yung tulog mga kagarbs so ang style ni motor sa pag drive mga kagarbs uh, pitik pitik lang sa brake kaya lang yun permente o gumot sa brake para delete mo init ni mo ang mga uh, uh, display kasi gini mo gumot madugay mo init na ang display uh, din na hindi na na po kapot mga kagarbs pitik pitik lang mga kagarbs oh. uh, para delete yun nga mo init na ang display i-check e lang yun yung mga kagarbs kung saan mong mo biya check yun yung yung brake basta diri mo mo agi sa may Trans Central Highway taas taas yun yung mga kagarbs kung ma mo mong brake diri mga kagarbs kasi ba ko lang delikado yung kaayo unlos loss yun mo dito sa kubos mga kagarbs perteng taas ano nga tulog mga kagarbs daghan mo ti urok diri mga sakyanan mga kagarbs labi na inig balik ni mo mga kagarbs kay grabe sa ka kay ini masun taas taas sa gid masun iurok gid mo mga ang mga sakyanan diri mga kagabs uh, labi na katong mga medyo daan, -daan ng mga kagabs no? so mo um, overheat gid kasi gig saka apan uh, sa pagdulog way problema ang problema lang nato diri mga kagabs ang ato lang yung bridge um, ping lang gid sa tatas pagbiyahe biyahe diri mga kagabs kung si Kinsa ka itong mag sa may Trans Central Highway mga kagabs. O, salamat guys sa inyo ang paglantaw diya mga kagabs ilabi na sa ato ang mga supporters din na sa Bayugan City sa may parubo na ah, syempre sa subo mga kagayap salamat kayo sa inyo ang sulit na support ha ah. huwag pa shout out sa ato ang idol si Sef Jmex TV salamat kayo idol sa inyo ang pagbuba na to dito ha ah, sa paglaag sa may dalakit o ah, karoon mga kagayaps di kita diriya mga kagayaps tapit na ganyan sa may balamban mga kagabs ng tutul doon na kita proper balamban uh, kanyang diri mga kagabs patag na kanyang ah. pero ang pagbalik na sa Dani uh, pinasang tinungasa yung mga kagabs salamat sa inyong paglantaw dyan mga kagabs and babo